Tahong, mga katutu. Dumidikit na lang yung tahong. Kailangan mo lang iangat para makuha yung tahong. Ano? Ang ano, baka makadali tayo mamaya ng ano, hipon. Kaya banda sa baba, mga katutu. Ay, mapagpalang araw po, mga katutu. Kamusta po kayo? Yan, at sa video ito, dito tayo ngayon sa, siyempre, sa tahungan. Kukuha tayo ng mga seafoods para sa ating pangulam-ulam. Samahan niyo po ako. At maghahanap na tayo ng tahong ngayon. <laughs> Sana makarami tayo. Let's go! Sana makarami ang tahong. Ilagay lang po natin sa dibdib yung camera natin. Tapos yung basket natin, ilagay muna natin dito. Dito kasi na marami-rami yan dito. Dumidikit-dikit lang sa ano, mga katutu. Meron natin tali dito. Wala na yung tali dito. Ano dito? Yung mga tahong. Tahong, mga katutu. Dumidikit na lang yung tahong. Kailangan mo lang iangat para makuha yung tahong. Ano?
Pang ano, baka makadali tayo mamaya ng ano, si hipon. Pang ano natin. Pangmukbang. Food trip ba? Ah. Yan. Dumidikit na lang sa ano, sa talaba. Oops. Ah, sayang ito. Oh. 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 Kailangan pang ano, mga toto. Malaki-laki to. Alis muna natin doon. Ano, pulutin natin. Uy, itong marami. Uy, malalaki oh. Malalaki. Oh. Oh. Mga toto. Oh. Dito lang sila oh. Oh. Ang ganda ng mga tahong oh. Oh. Pulutin natin ito mamaya. Hindi mo na kailangan pang magpakahirap pa masyado. <laughs> Dito na yung tahong. Dumidikit na yung tahong, mga katoto. Oh. Pangmukbang. Uh-huh. Oh. Seafoods. Oh. Buhay na buhay ang mga tahong. Oh. Oh. Ano? Oh, lalaki. Hindi na kailangan pang lumayo. Kailangan lang to, mga toto, baliin. Paikutin ng paikutin. Habang makuha mo yung tahong na inaasam-asam. Ano. Kasi ito ang masarap na sabaw. Oh. Oh. Yan. Dito lang sila dumikit. Oh. Ayan yung mga ano, yung mga toto. Umaagos na, punong-puno ng tahong yan. Ito wala na. Kumakapit na lang. Pulutin natin muna, mga toto. Baka makalat. Sariwang mga tahong. Sa seafoods, oh.
Ayan, ito mga tuto. Bungkalin natin to. Baka nandito yung tahong. Minsan dito kumakapit lang. Aray. Ayun po mga katutu. Dito na po tayo. Bali namatay po yung camera natin kanina. Sobrang init. Doon sa tahungan. Ngayon at dumating si Kaloko. At kasama natin siya pagluluto. Bali may nakuha po siya sa trap natin. Mga ano, alimango. Tapos may mga hipon din. At may tahong tayo siyempre. Yun na rin yung ano natin, pangsama sa luto. Kain po tayo. Sarap. Ano, kamatis, sibuyas, luya. Tahong.
Let's go, let's go.
Tapos, kanin siyempre, luto na. Sa'yo ito?
Hindi.
Sa akin natin. Malinis na. Parang tabingi. Parang tabingi. Ang kawali. Ang kawali, tabingi.
Hindi. Start na tayo.
Ano?
Aray ko.
Aray ko, balbon. Ano, tabingi. Kamatis.
Maganda yung sabaw natin nito. Ikot ng sabaw. Sarap ng hangin.
Pagkain, pagtapos kain, sarap matulog.
Durugin na natin tong kamatis para magpulang-pula talaga yung sabaw nito.
Yan, mekos-mekos na yan. <laughs> Mekos-mekos na yan.
Ano yan, mikos-mikos na yan. <laughs>
Lagyan na natin itong ating luya.
Yan. Ayan.
Nako.
Oo, siyempre may tahong bumuka na. <laughs> Yung alimango.
Lagyan na rin natin itong ating. Lagyan na po natin ng patis bago natin sabawan.
Yun o. Sarap. Paminta. Yung alimango, baka mahuli. Ilagay mo na yung alimango.
Ay, dapat nga pala, yan pala na una, no?
Ilagay mo na.
Alimango sa dagat.
Yan, lalagay na yung <laughs> malaban nata. Ilan? Dalawa?
Ano na?
Okay.
<laughs>
Pati sipit lagay mo, sayang yan. Yan o. <laughs> Kumukulo na, kumukulo na. May mga hipon pa yan. Buhay pa. Ano, lahat mo na yan. Seafoods yung ano namin ngayon, tinatarget ni Kaloko. Sarap ng seafoods, no?
Ay! <laughs>
Relax lang. Yun, oh.
Oo, tatakbo ko. <laughs>
Baon mo. Baon. Mainitan yun siya.
Lagyan natin tubig.
Oo. Yung tubig.
Yung kamay ko nga din, walang perso eh. Yan o, tag-uumapaw.
Yan. Yan, ayos na yan. Kakatas pa yan eh.
Dalawa na naman tayo eh. Takpan po muna natin, ano.
Oo.
Saglit lang. Ayos.
Ayun ah. May 9 pa ba sa market kaya?
Meron pa. Sa ano, meron siguro yan, no? Sa ano ngayon?
Sa ano pa?
Sa Nova meron yan, no?
Yun, kain na po tayo mga katuto, mga kaluko.
Ano po? Kunin ko muna yung kutsara ko. Kain na po. Kain na.
9 na ako.
Kailangan talaga 9, no?
9 na.
Kaya mga vlogger na, ano, 9 gamit nila. Pang sisi.
The best talaga yung 9.
Kahit yung 13 ngayon, wala, no? 9 na yung 13 ngayon, no? Maganda din 13.
Hindi ko alam. Pag ako bumili ulit 9.
9 ano? Kain po, kain po.
Kain.
Oh. <laughs> Mangko boy.
Ah.
Kami mo na yun. Hindi ko pa sabaw.
Ito tayo.
Okay. Tagalin mo yung dalawa. Sawa na ko yun. Yun, kain na po tayo.
<laughs> Kain po tayo.
Amen. Kain po.
Ay, apaw.
Ah, sarap. Lami. Kain po. Hindi mo kumuha ng ano? Talaba?
Baba. Saan?
Doon.
Ayun? Hagis mo tayo.
Kain po. 9 na lang bilhin ko.
Tingnan mo sa Nova.
Mahal. Sarap ng seafoods.
Ewan ko sa mga store ngayon ng ano, GoPro kung may 9 ba.
Check natin sa Nova, no? Pag ano, baka papunta ako. Mga ano na siguro. Finish nyo na.
Yung ano, gamit na ngayon, DJI, no?
Yung iba. Magkano ba DJI yun?
12 daw.
12?
Mahal din, no?
Maganda naman.
Maganda.
Yung action?
Ano? Kay Dodoy. Gamit na. Labas na yung 9, no? Sa'yo 9, di ba?
Baka kasi ano na rin yung 9 eh.
Peace out.
Peace out na eh.
Nandyan pa nga yung 8.
Sa mga store ba?
Oo.
Sa mga online, mayroon yan kasi binibenta na nila yan eh. Mga second hand na yan eh. Pero kung mga brand new, mahirap na yan.
Pag ano, mga gala ko dun. Malig eh. Sana yun. <laughs>
Pag wala talaga, action na.
12 na. 12 na, alam ko 12 na. Pero subok na yung GoPro sa pangbablog, no?
Yung mga bagong GoPro kasi parang pangit.
13, no?
8 tsaka 9 talaga maganda. Kaya Master Bong kaya, magkano yung ano niya? Action 9.
Isa tayo ng bili niya. Bago pa. Huli na nag-sale eh.
Brand new.
Kanin.
Baka may lalabas na naman kasing bago eh.
Meron yan. Nag-upgrade. Ito pang vlog 9. <laughs> No. <laughs> <laughs> Nabusan. Pag makaluwag-luwag.
Baka binintayan to dahil may diferensya.
Baka. Pagpunta ko kasi noon, wala akong dalang memory. Hindi ko nasilip na.
Dapat siya mo.
Bakit pag ano man, hindi mo maagad maano yun, tuloy na.
Pero pagkabili mo ng ganyan, open mo siya, patagalin mo. Huwag mo muna bigay yung pera. <laughs> Meron ako dati nakita sa marketplace eh. Pinoy siya, may-ari. Kaso hindi ko inano. Hindi ko binili.
Yung sa akin dati, di ba? Yung binili ko sa'yo, maganda naman, di ba?
Pilipino may-ari yun eh. Babae.
Kapag babae, ayos lang. Hindi pa ganong gamit. Alam. Yan ang gamitin mo sandok.
Ilubog-lubog mo kasi yun eh. Ano unang lubog mo? Walang cover yon?
Ang cover. Nag-umpisa na yan, nabasa siya ng ulan eh. Kalubong siya sa ulan, may butas, sarap. Kanin.
Huh? Tulo pawas ko ah.
Sarap. Salamat po. Muli po, salamat. See you po sa next vlog.
Thank you po sa inyong lahat.
Mukbangin lang po namin to. Bye-bye. Suyo.